Hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating sasagutin. Ito ay galing po kay Mary Jane Orcajo. Pwede ba daw ipakain sa inahing baboy yung mga inunan? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga inunan o placenta po nating mga inahing baboy. Alamin po natin muna kung ano ba talaga ang inunan o placenta. So ito po yung tinatawag na daanan ng mga oxygen, carbon dioxide, vitamins, minerals mula po sa ating inahing baboy papunta po doon sa kanilang mga biik habang nagbubuntis po yung ating mga inahing baboy. Kaya yung inunan o placenta po mga kaibigan ay naka-attach po yan doon po sa uterus o uterine wall ng ating inahing baboy, kung saan doon po dumadaan yung mga o dumadaloy po yung mga dugo ng ating inahing baboy papunta po sa kanyang mga biik. Kapag yung mga biik ay nasa loob pa lang ating mga inahing baboy, ay hindi pa sila po humihinga. Ang functional lang po sa mga panahon na iyan ay yung puso po ng biik ay tumitibok na po. Pero yung kanyang baga o lungs ng mga biik ay hindi pa nag-i-expand. Kaya doon po dumadaan yung mga oxygen sa carbon dioxide sa placenta ng ating mga inahing baboy. Kapag nanganak na po itong mga inahing baboy mga kaibigan at saka yung mga biik po ay lumalabas na po sa puwerta ng ating inahing baboy, pagkaputol po ng uh, placental cord, uh, bubuka na po yung uh, baga o lungs sa ating mga biik at saka yan po ay mag-i-expand na. Kaya yung mga biik po ay magtutunog na week, week, week. So yan po yung unang time na nag-expand po yung uh, baga o lungs sa ating mga biik po mga kaibigan. Kapag tapos na pong manganak yung ating mga inahing baboy, yung placenta po, yan po ay mailalabas ng ating mga inahing baboy ng nasa four hours to twelve hours po mga kaibigan. Kapag hindi pa lumalabas yung inunan o yung placenta, ibig sabihin yan, mayroon pang biik na nakablock doon po sa birth passage ng ating mga inahing baboy o birth canal ng ating inahing baboy. Kaya hindi po po makalabas yung placenta. So atin po masasabi na tapos na po manganak yung ating mga inahing baboy, wala na pong biik doon sa loob ng kanyang tiyan kapag nailabas na po lahat yung placenta. Kasi po, Yan po yung huling lalabas kapag nanganak po yung ating mga inahing baboy. Ngayon, dito po tayo sa tanong po natin pong subscriber kung pwede ba ipakain yung placenta doon po sa mga inahing baboy. Traditionally po mga kaibigan, ang instinct talaga ng mga inahin kapag hindi po natin sila ilagay sa farrowing pen, kung nasa open area lang, kapag nanganak po yung mga inahing baboy, kinakain po nila yung kanilang mga inunan. Pero hindi naman po lahat, pero mayroong portion po na kinakain po nila yung kanilang mga inunan. And then, kapag napansin nyo po, kapag nagkakaroon po kayo ng parvo o natamaan po kayo ng parvo, yung mga biik niya po ay uh, parang mga dagang maliliit na nalulusaw. Yan po inilabas nating mga inahing baboy. Kapag ipinapakain nyo yan o portion yan ay ipinapakain nyo po sa inyong mga inahing baboy, magkaroon po ng uh, parvovirus immunity yung mga inahing baboy nyo. Nasubukan ko na po yan mga kaibigan nung na-parvo po yung aking inahing baboy at saka wala pong vaccine na available sa mga panahon na iyon. Pero mayroon pong kaibigan na nag-advise sa akin na ipakain mo yung uh, maliliit na biik na nailabas nating inahing baboy. Kaya kumuha ako ng isang maliit na biik, yung pinakamaliit talaga, at saka ibinigay ko po sa inahing baboy at kinakain po niya. After nun mga kaibigan, sa mga succeeding na mga uh, panganganak niya, hindi na po siya natamaan ng parvovirus kasi nagkaroon na po siyang immunity doon po sa pagkain ng maliliit na fetus na tinamaan po ng parvovirus. Kaya, kapag yung placenta ay kinakain ng mga inahing baboy, ay normal lang po yan. Kasi uh, instinct po yan ng mga inahing baboy kapag sila po ay nanganak sa open area at saka wala pong nakaabang na may-ari at hindi po sila nilagay sa loob ng farrowing pen, pagkatapos po manganak ng inahing baboy, tatayo po yan at saka kanila pong kakainin yung kailang uh, mga inunan o placenta. So normal lang po sa ating mga inahing baboy na kakainin nila yung placenta o inunan ng kailang mga biik po mga kaibigan. Pero sa sobrang laki at dami ng mga inunang lumalabas, hindi po yan mauubos na kainin ng ating mga inahing baboy. Minsan, kanila po yung paglalaruan, minunguya lang. Sa sobrang laki at dami po ng mga cord ng placenta ng ating inahing baboy, ay hindi po yan mauubos na kakainin ng ating mga inahing baboy. Kaya kapag yung inahing baboy nyo po ay wala sa farrowing pen, nasa open uh, pen lang at saka doon po siya nanganak, yung mga tira-tirang inunan na kanyang kinakain mga kaibigan, pwede nyo po yang itapon o kaya uh, ilibing nyo po sa lupa. Huwag nyo pong ipakain lahat kasi hindi po yan mauubos sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Basta, kapag uh, nanganak yung inahing baboy nyo at sa wala, wala siya sa loob ng farrowing pen, pwede siyang makagala-gala sa open pen lang. Ah, kapag nabantayan nyo po na kinakain po niya yung kanyang placenta, ay normal lang po yan. Kasi po, yan po yung tinatawag na animal instinct na mga alagang baboy po mga kaibigan. Di lang po baboy, lahat po ng hayop, basta mayroong placenta at nanganganak po sila, kaya pong kinakain yung kanilang mga inunan po mga kaibigan.
So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung pwede bang kainin ang mga inunan sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.